Guys, ipakita ko itong bulaklak ko na to. Yan guys, ang ganda na. Yan yung bulaklak natin last year. Tumubo sila. Yan, apat na klase na sila ngayon guys. Ayan, yellow. Yan. Ibang klase din yan. Yung bulaklak na yan. So, iba din ito. Ibang kulay din. So, yan ang ano, bulaklak niya ngayon na tumubo. Last year, yan yung tatlong kulay. So, na isang kulay guys. Yung nahanap natin doon sa kabilang store. Pakita ko yung bagong nadagdag na kulay na sa bulaklak na yan. Orange. Orange. Yan ang orange. Ang ganda ng orange. Yan. Yan ang kulay orange guys. Yan yung nadagdag itong year na to. So, apat na kulay na sila. Apat na kulay na yung halaman natin na ganyan. Yan guys, oh, ang ganda. So, hiniwalay-hiwalay natin. Yan. Yan yung nadagdag. So, ayan guys, balikan natin yung mga nando doon. Last year. Yung last year ito. So, tumubo lang. Yan, hindi natin tinanim yan. So, tumubo. May, yung mga seeds last year. Yan. Yan, naubos na yung ano, bulaklak niya. Nag-dry na. Pwede na natin, pag dry na ganyan, pwede na nating iligpit yan para next year. Tabi natin yan pag dry na yung seeds na yan. So, yan. Pwede na naman natin itanim.